Palagay niyo mga kababayan, bakit po ba takot na takot ang uh, mga Duterte kay uh, P B B M ngayon? Ang totoo niyan, hindi lang ngayon, kahit noon pa, takot na. <laughs> Oo, yan ang katotohanan mga kababayan. Yan ay isang uh, simpleng tanong na kailangan din ng uh, simpleng sagot. Kasi po ngayon, dito po sa Administrasyong Marcos, eh, nakikita po nila na patas at makatotohanan ang uh, implementasyon ng mga batas. Bakit ko naman po nasabi yan? Uh, maraming uh, nagrereklamo sa mga anomalya sa mga nakalipas, ano, eh, unti-unti na pong nakakalkal ang mga ito. Mm-hmm. Tingnan po ninyo ang Kongreso. Yung apat na committee po ay uh, nag-join force na. Mm. May kanya-kanya actually, uh, may kanya-kanyang uh, iniimbestigahan ng mga ito. Pero dahil napapansin po nila na parang iisa lamang o kaya ikangay may koneksyon ng bawat isa, kaya ang ginawa nila ay binuo na po yung Quadcom. Ayan. So sabay-sabay na silang nag-iimbestiga ngayon. Nandyan yung uh, extrajudicial killing, uh, andyan din po yung uh, illegal drug uh, campaign, ano. Isa pa yung uh, anomalya sa Pharmally, ano. Idagdag mo pa ito ngayon, itong napakasalimuot na usaping uh, Philippine Offshore Gaming Operator or yung uh, POGO. At habang umuusad at uh, patuloy po ang mga pagdinig ng Quadcom, ano, eh nakikita po ng uh, sambayanang Pilipino na halos iisa lamang or uh, parang iisa lamang yung direksyon ng Agos. Oo, ang Agos po ay patungo po sa dating Pangulong Duterte. <laughs> Yan ang nakikita natin ngayon. Ito ang uh, ikinakatakot ng uh, mga Duterte na uh, tinawag nilang uh, kuting, weak leader. Pero ang problema, sa panahon po ni uh, P B B M ay uh, unti-unti na silang nahuhubaran. Sa totoo lang mga kababayan, eh, simula't simula pa lamang eh, against na po itong si uh, dating Pangulong Duterte kay uh, Pangulong Bongbong Marcos. Noong uh, panahon po ng kampanya, eh, sinimulan na po niyang sirain siya, no? Pero dahil sa ipinakitang uh, suporta ng uh, mga loyalista, ano po, at napakaraming taong bayan, mm, nanaig po ang kagustuhan ng sambayanan at uh, nalo ng walang alinlangan dahil sa tinamong bilang ng napakaraming bumoto sa kanya. At pag-upo ng ating Pangulo, naging mas agresibo na itong mga ito. Naging mas agresibo para pabagsakin si uh, Pangulong Bongbong Marcos o kaya ay pababain sa pwesto. Lalo pa ngayon, eh, unti-unti na silang nabubuking, di ba? Kaya ang tinawag nilang kuting noon at uh, weak leader, eh naging isang malaking tigre na ngayon. Oo, malaking tigre na kanilang kinakatakutan.
At hindi lang basta tigre yan ha, isang mabangis na tigre. Mabangis sa mga hindi marunong sumunod sa batas, pero maamo at matulungin sa mga kababayan na nangangailangan ng alalay at serbisyo. Pero may hinihiling din po ang ating Pangulong Marcos. Maliban sa tulong na personal niyang inaabot, ano po, ay uh, sana magsikap din daw tayo. Tulungan din natin ang gobyerno para sa pag-unlad ng buong bansa. Huwag po tayong tamad-tamad. Oo, magsikap. Huwag yung puro hanap-hanap dito ng twenty pesos na bugas. Sos, marami na po ngayon bentahan ng bigas na twenty-nine pesos. Napakalaki na po ang ibinaba. Huwag mo nang hanapin yung twenty. Eh baka sakali sa mga susunod na araw, susunod na buwan, susunod na taon, eh magawa rin po yan ng paraan. Kaya huwag muna nating isipin yung mahal ng bigas. Ano po? Ginagawan po ng paraan ng ating Pangulo para makagaan-gaan naman sa bulsa ng bawat isa sa atin. Hindi po ba? Ang gobyerno, hindi niya kaya mag-isa ang problema kung hindi makipagtulungan ang mamamayan. Tandaan po ninyo yan. Hindi po magtatagumpay ang gobyerno kung hindi po tayo makipagtulungan sa gobyerno. May iba nga tayo, mainit-init pa po ito. Oh, mainit-init pa. Uh, ayon po kay uh, General Torre, eh, alam na nila kung saan huhukayin itong uh, si Quiboloy. <laughs> Huhukayin talaga. Eh, kasi nasa imburnal yata eh. Oo, eh, yung gamit nilang aparatos, eh parang nadidetect nasa ilalim yata ng mga imbornal. <laughs> Natatawa lang ako doon sa mga vlogger, ano po. Uh, may mga naglalagay ng kanilang mga title, ng kanilang mga thumbnail. Eh ano daw, revolusyon na daw sa Davao. Oo, nagsimula na daw ang revolution or tinatawag nilang people power. At doon po sa EDSA may mangilan-ilan din po na nagsisigaw-sigaw doon. Mga vlogger din. Napanood ko nga kanina yung isang vlogger nila na nandun nagngangaw sa EDSA. Eh wala pa yatang twenty piraso yung nandun. <laughs> Alam nyo mga kababayan, mangyayari lamang po ang uh, people power or uh, yung tinawag nating EDSA people power na nangyari noon, ano, pagka nakuha nila yung suporta ng uh, Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police. Sasabihin nila people power na, kudeta na, susugurin na daw ang Malacanang. In your dream. <laughs> Paano nila makukuha ang suporta ng pulis? Eh sila mismo ang kumakalaban sa mga pulis eh. Alam nyo mga kababayan, trabaho po ng pulis ang huliin ang isang pugante. Pero anong ginagawa nila? Hmm, ayan, itinatago nila si Quiboloy. Naging kanlungan ng pugante ang mga taong ito. Mga pulis, oo, doon sa mga video na napapanood ko, minumura ang mga pulis. Nilalait.
Pati nga po ang Pangulo na nananahimik, wala namang pakialam ang Pangulo dun sa kaso ni Quiboloy, eh narinig ko sinisigawan din ng bangag. B B M bangag. Kaya mga kababayan ko, paano nila makukuha ang loob or makakakuha ng simpatya ng taong bayan kung ganyan naman ang kanilang gawain? Walang respeto sa batas. At lalong-lalo na, wala ring respeto sa nakaupong presidente. Kalokohan. Wala pong patutunguhan yan. Iisa lang ang pupuntahan yan. Masasakote at masasakote pa rin itong si Quiboloy. Kaya mas mabuti pa po, isuko na lamang po ninyo yan mm, para maiwasan pa ang uh, mas marami o kaya maaaring mangyari pang mas malaking gulo po dyan. Mm. Oh, alam niyo mga kababayan, ang kuting po ay pinanganak ng isang tigre. Yan, tigre ng Norte. Ang kanyang uh, tatay na si uh, dating Pangulong uh, Ferdinand Edralin Marcos. Ang kuting na yan ay ganap na pong naging tigre. <laughs> Oo, yung tinawag nilang kuting ay uh, ganap na pong naging tigre ngayon. Nahubog. Nahubog na ng panahon. Oo, sa dami po ng mga pinagdaanan niya at ng kanyang pamilya. Aba, eh, maaring baka di hamak na mas mabangis pa nga siya kaysa kanyang tatay eh. Di ba? Kagaya din ng kanyang ama ang bangis nito, pero nasa tama at nasa katwiran. Mabuhay ang bagong Pilipinas.